Muli tayong aakyat dito at ngayon first time ngayon ni Justine na um, aakyat dito. Ano po? Kaya good luck sa kanya. <laughs> Ano po? And ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin and syempre sa inyong pagmamahal sa ating misyon, sa ating mga ginagawa, pagtulong na kumbaga po um, andyan po yung suporta niyo po, napaka-solid sa amin nilangga. Thank you so much and tara po, bago po bubuhos ang malakas na ulan ngayong araw na ito. Aakyat tayo and mauna muna si Justine. Isave mo na. Ayan. Sundan mo na lang sila.
Wala akong dala bro, akin
Okay lang yan. Okay, ay ikaw sa isda. Ayan guys, aakyat na po si Justine Aguirre Vlogs. Hawakan mo bro, yung ano. Hawakan mo yung microphone isa.
Wait lang ah.
Okay, take your time.
Da daan ba talaga to bro?
Oo, ito na lang yung daan dito. Na, na, na. Ayan, galing ni kayo nito. Ay pa, ano yan, balancing. Ano mo na lang, sundan mo na lang yung mga apak niya.
Baka madulas yung...
Hindi, nakasapatos pa nga siya. Ayan guys, at first time ni Justine, ano po. Kasi nung una, si ano, si Ate Emma Balabis, dito din po siya dumaan nung una. Kaya, ay, dandan lang. Sige na.
Wait lang bro, matanggal ako ng tsinelas.
Hindi, sa akin na yung mga ano. Dapat kasi huwag ka na muna mag ano. Pag first timer, huwag mo na magdala ng mabit-bit.
Kaya ko to.
Kaya mo yan. Siyempre, ano bang pinunta mo dito sa ano?
I'm born to be wild.
<laughs> Born to be wild.
Kahit magtanggal pa ako ng tsinelas, gagawin ko to.
<laughs> Oo. Tanggalin mo. Kasi ano yan? Hindi, mamaya yung isda yan.
Hindi, kaya nyo na yan.
Yung tubig niyo. Gitu. Gitu.
Bro, daan ba talaga to?
Oo naman. Diyan nga dumaan sila, ano?
Sana nagsali na.
Di ba?
<laughs>
Galing, galing, galing Justine, oh.
Bro, akyat.
Wow, wow, wow. Grabe. Ay, survivor. Galing. Wow. <laughs> Survivor.
Bro.
<laughs> Ah, sige Justine, ingat-ingat. At dito kami dadaan.
Anit na. <laughs> May bandaan ba na?
<laughs> Ano? Pin- pinaranas lang po natin sa kanya. Ano po?
Sabi ka bro, kung ako nalaglag, paano na lang?
Hindi.
May bandaan naman pala.
Hindi, okay yan. Kasi nung una dyan din po kami dumaan. Ano? Oo.
Ang dulas ng lupa.
Kumusta?
Nisip ko tol, kung nalaglag ako doon, tas may daan naman pala.
Di ka malalaglag.
Grabe ka bro.
Kasi may guardian angel ka.
Ah.
Oh, yung mga bata oh.
Galing oh.
Galingan nila.
Hindi ka nalalaglag yan?
Wag bro. Asa na si Kakinet? Ayun. Galing. Ambi ya. Doy. Kaman eh. Atag-atag sila. Ah. Ikaw sa isda. Ay, Ban. Ikaw sa isda, Ban. Hinihingal lang si Uncle Toto nyo. Mga ah. Mga tanay, kapoy na ka? Mga tanay, kapoy na ka, Col?
Ay mo sipon, Kol.
<laughs> Ano yun? Pambira ka.
Buyo ko lagi.
Kuya to, nahulog ang cellphone.
Ay, cellphone ba ko?
Bro.
Keto.
Ay, ito, ikaw na lang tayo. Psst, ay, ayun na ya. Kaning gamay na lang. Uy, mahulog na ako sabi.
Baka malaglag lalo.
Ipakuan sa bata. Ay, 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 ay.
Ito ba ito mga bata gagaling umakyat?
Oh, grabe. May stick ko ka mamaya. <laughs> Hinihingal si Katoto. Dito sa muntik na imatay ay. So na yung sinasabi po ay kulang po sa exercise. So ngayon, ma-experience na ni Justine yung ginagawa namin dito. Hindi pa nga ito yung pinakamataas talaga na ano, bundok na akyatan namin. Hala, may bunga na. Maliliit pa nga lang. Hala, ito sa kapungpong mo. Hala. Nasa kinit bro. Ando na. <laughs> Di ba? Bato-bato pati yun sa baba. Eh, ano mo na, picture mo na, picture.